Bakit nga ba mahalaga si Maria sa ating mga Katoliko at lalo't higit sa ating mga Pilipino? Sa buwang ito ating pag-uusapan ang mahal na Birheng Maria. Si Maria ang ina ng Diyos at ito ang matibay na ipinahayag ng Konsilyo sa Efeso noong ikalimang siglo. In proclaiming Mary, Mother of God, the Church thus intends to affirm that she is the mother of the incarnate Word, who is God. Simula pa man noong mga unang mga panahon ng simbahan, kinikilala ni si Maria bilang Theotokos. Kinikilala na rin ang kanyang natatanging kalinisan at ang di masusukat na pagsunod ni Maria. Wika ni San Ireneo, the knot of Eve's disobedience was loosed by the obedience of Mary. For what the Virgin Eve had bound fast through unbelief, this did the Virgin Mary set free through faith. Si Maria ang halimbawa ng dalisay na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang fiat ni Maria ay pakikiisa niya sa kalooban ng Diyos at pakikibahagi sa pagliligtas ni Kristo sa sangkatauhan. Nung dinalaw siya ng anghel, siya ay binati nito, Kaire, ng isang pagbati na may karangalan. Kekaritomene, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Sa yugtong ito, nagpakita ng pagkilala ang Diyos kay Maria sa pamamagitan ng mensahe ng anghel. Ang ating pagpaparangal kay Maria ay pagtulad sa karangalang ibinigay ng Diyos sa kanya. Si Maria ay halimbawa ng kababaang loob. Ako'y alipin ng Panginoon, maganap sa akin ayon sa wika mo. Itinuturo sa atin ng mahal na Birhen ang halaga ng pagtalima sa kagustuhan ng Diyos sapagkat tanging ito ang magiging paraan ng ating kaligtasan.
Si Maria ay halimbawa din ng ganap ng pananampalataya. Si Maria ang ating huwaran sa nag-uumapaw na pagtitiwala sa Diyos. Sinabi ni San Agustin, Mary is more blessed because she embraces faith in Christ than because she conceives the flesh of Christ. Sa buong buhay ng mahal na Birhen, hanggang sa huling sandali ng kanyang anak na si Jesus sa krus, hindi napawi ang pananampalataya ni Maria. Hindi nawala ang kanyang pagtitiwala sa kaganapan ng salita ng Diyos. Sa pagtahak sa landas patungo kay Jesus, kasama palagi natin si Maria. Siya ang huwaran ng pananampalataya, kababaang loob at kadalisayan na siyang hangarin ng bawat tagasunod ni Kristo. Bilang mga Pilipino, isang bayang sumisinta kay Maria, Pueblo Amante de Maria, bansang sa kanya'y nagmamahal at nagpaparangal, patuloy tayong lumapit sa kanya patungo kay Jesus. Katulad niya, let us keep all these things, pondering them in our hearts.
In honor of the Blessed Virgin Mary, we dedicate this month as the Jubilee of Marian Spirituality. We invite you to join us on November eighth, twenty twenty-five, Saturday. For Districts one and two, the day of gathering will be at our Mother of Perpetual Help Parish, Bel Air, Santa Rosa City. For Districts three and four, at Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, Pakil. The event starts at eight A M and ends at five thirty P M We expect your presence and participation in this event. Let us together remember the role of Mary, our mother, in our life as a pilgrim church.